Ngayong araw nga mga kasari, medyo matamlay po yung aking gising at nawawalan po ako ng ganang kumilos-kilos. Pinilit ko lang ang aking sarili mga kasari na pumunta sa aking tindahan, na tignan kung anong uh, itsura na ng aking tindahan or inaayos ko yung aking mga paninda at ginagalaw-galaw ko yung aking mga nakadisplay sa aking istante. May mga araw talaga tayong mga kasari na tinatamad tayong magising or tinatamad tayong gumalaw-galaw or kumilos sa ating tindahan o di kaya naman sa ating bahay. Talagang tinatamad ako ngayon mga kasari dahil kagabi isinumpong ako ng aking gout. Gout bang tawag doon or <clears throat> malam, uh, sinumpong ako ng lamig sa katawan. So nahirapan ako kagabing matulog at nahirapan akong mag-burp. Hindi po ako nakakapag-burp kagabi mga kasari, kaya um, iba po yung aking pakiramdam. Kaya sa pagising ko ngayong umaga is nawalan ako ng gana at napakatamlay ko. Napakaano ng aking katawan, yung feeling ko pagod yung aking katawan na ayokong kumilos-kilos dahil nga sa nangyari sa aking kagabi. So, ganun pa man, isuloy pa rin yung ating araw sa ating gawain dito sa ating uh, tindahan or sa ating bahay kahit na may mga araw na tinatamad tayo. So, ang ginagawa ko kahit na ganun pa naman na masama ang pakiramdam ko is kumikilos-kilos pa rin ako kasi pag hindi ako kumilos-kilos mga kasari, mas lalo po akong manghihina or mas lalo po akong tatamlayin or uh, mas lalo po akong mawawalan ng gana kung hindi, hindi ko po ikikilos yung aking katawan. So hindi ko po alam kung mataas ba yung aking sugar or mababa ba yung aking sugar dahil kagabi nga is uh, napakatamlay ko at hindi ko alam kung ano yung feeling ko or ano yung nararamdaman ko. So yung nangyari sa akin kagabi, ayan, nadala ko po siya sa pagising ko sa umaga na matamlay at wala po ako sa mood na kumilos-kilos. So tatansyahin ko pa yung aking araw ngayon mga kasari at um, titingnan ko muna kung uh, kikilos-kilos ba ako or gagalaw-galaw pa ako. So maganda yung uh, panahon ngayon mga kasari, parang napaka-relax niya tignan at ayan, hindi masyadong mainit, katamtaman lang yung kainitan at hindi siya masakit sa mata yung init ngayong umaga. So ayan, kung nakikita nyo mga kasari, oh, napakaganda ng langit at blue na blue at syempre tahimik yung aking tindahan at ako po muna magpapahinga at magmumuni-muni sa aking terrace dahil mga kasari talagang matamlay ako at wala po akong ganang kumilos-kilos ngayong araw na ito. So kung nakikita nyo ang inyong kasari or ang inyong inday, ayan, titingin-tingin na lang muna ako at magpapahangin sa aking terrace. So ayan mga kasari yung in-update ko sa inyo for today's video. So magpapahinga na lang muna ako at magre-relax. Yan lang, bye-bye.